Hello mga bay, magandang gabi po sa inyong lahat. Now, meron lang nag-comment sa previous vlog natin tungkol sa L T O upload. Yes, uh, sangayon ako dyan. Meron talagang ibang mga kasa na hindi nagsasabi, lalo na pag binibigay na yung original na plaka mo, yung bagong plaka mo, hindi sila nagsasabi na need pa i-upload. Pero sa case ko, nung nakuha ko yung plaka ko before, is sinabihan talaga ako na need pa i-upload para hindi ka mahuli ng L T O dahil yung lumang record sa L T O kasi, sa case ko, yung nasa record ng L T O, yung M V I S file pa, kaya kailangan na i-upload yung plaka para mag-renew dun sa system nila at yung marehistro na is yung bla-, bagong plaka mismo. So yes, kaya sa mga kukuha ng mga bagong plaka dyan, lalo na sa mga hindi pa nakakaalam, kailangan nyo talagang i-upload ang bagong plaka para hindi kayo mahuli sa L T O at para na rin sa bago nyong O R ay nakalagay na dun is yung tama or yung bagong plaka na. Okay, sana nasagot ko yung tanong mo, bay. Ride safe!